Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Open Camera, bro.
Hello.
Yan.
Oh, bro, magandang gabi.
Para lang si Robin, oh.
<laughs> Una sa lahat, magandang gabi. From Palawan, El Nido, Palawan, bro. At happy birthday pala kay brother John Ray. Marami pa sanang birthday ang dumating. Bro, tanong ko lang, bro. Meron kasi kong katalakayan sa social media. Ang INC. Tapos yung tanong ko ay, di sinasabi sa Biblia na malayong silangan. May binabanggit ba doon na pulong-pulong pulo, maraming pulo na sa malayong silangan? Kasi ang binabanggit di ba doon na Israel?
Yung malayong Yung malayong silangan, bro, wala naman nakalagay doon mga pulo ng dagat yun eh. Iba rin yung talata na may mga pulo ng dagat.
Wala.
Kaso nga lang sa Biblia, yung mga pulo ng dagat, hindi tumutukoy sa Pilipinas yon. Basahin ko ha.
Oo. Sige po.
Oh, ito.
Sige, para
Sabi sa Esther 10:1, ganito. Yan. Esther 10:1, ito ang sinasabi. At ang Haring Asuero ay nag-atang ng buwis sa lupain at sa mga pulo ng dagat. Ayan o. Si Haring Asuero ay nag-atang ng buwis sa lupain at sa mga pulo ng dagat. O yan ba Pilipinas dahil mga pulo ng dagat? Yan Pilipinas. Yan ay lugar ni Hari Asuero. Pero tinatawag ng mga pulo ng dagat. Bakit mga pulo ng dagat? Magandang balita Biblia, anong sabi dyan? Pinagbuwis ni Haring Xerxes ang mga lupain at ang maliliit na pulo na kanyang nasasakupan.
So hindi Pilipinas, bro. Walang tinutukoy sa Biblia na Pilipinas. Yang malayong silangan sa Biblia, yan ay tumutukoy sa Israel.
Israel, oo.
Yan tumutukoy sa Jerusalem. Nasaan ba ang Jerusalem? Hindi ba nasa silanganan? Nasa east?
Oo, silanganan.
Oh. Kasi sabi na, from the Far East. Oh, ngayon, kung doon ka papatong doon sa ano, doon ka papatong sa writer. From the Far East. Ano yung Far East sa kanya? Tanungin mo, 39:3 na Isaias. Oh. Ating yatra sa Isaias 39:3. Ano sabi rito? Iba rin yun. Ayan. Nang dumating, ano, kita ba? Nang dumating si Isaias, tinanong niya si Haring Hezekias, saan ba nanggaling ang mga taong ito? Anong sinabi nila sa iyo? Sumagot ang hari, sa malayong lugar nila nanggaling, buhat pa sila sa Babylonia. Kung babasahin yan sa ano, sa ang dating Biblia, ito nakalagay. Oh. Nang magagayo dumating si Isaias na propeta sa Haring Ezekias at nagsabi sa kanya, anong sinabi ng mga lalaking ito? At saan nanggaling na nagsiparito sila sa iyo? At sinabi ni Ezekias, sila ay nagsiparito sa akin mula sa malayong lupain, sa Babylonia. Oh. Walang sino mang Bible scholar. Ulitin ko ha. Walang sino mang Bible scholar ang nagsasabi na ang malayong silangan sa Biblia is referring sa Pilipinas. Wala.
Pilipinas.
Wala ring Bible scholar ang nagsabi ng mga pulo ng dagat sa Biblia ay referring sa Pilipinas. But sad to say, inaaway-away ni Soriano, ni Eli Soriano ang INC dito, pero kinopya niya yung aral tungkol dyan sa mga pulo ng dagat at sa malayong silangan. Okay, magandang araw. Ito po isa sa mga issue ng mga ang dating daan na kinopya din sa mga ministro ni Manalo. Actually, may nakatalakayan ako isang member ng MCGI. Napapakunwaring Katoliko daw siya na nagsusuri, pero yung kanya paninindigan MCGI na. Nakipagtalakayan sa akin through chat. Nang tawagan ko siya, ayaw niyang sagutin kasi ang reason niya, yung kanyang mga kasamahan sa bahay natutulog na daw. So, nag-continue na lang yung aming chat, pero sabi ko sa kanya kinabukasan na bukas tatawagan kita, i-live natin yung talakayan, yan ang pag-usapan natin.
Hindi sinasagot dahil keyboard warrior lang pala siya, nawala na ko ng gana kasi tatawagan ko maraming beses, ayaw sumagot. Kaya binlock ko na lang kasi annoying yung ganun, no? Ayaw ko yung ano, yung hanggang chat ka lang. Ayaw na ayaw ko yung hanggang chat ka lang. Gusto ko pag kayo makipagtalakayan sa akin, talagang banatan at i-live natin. Huwag kayo matakot i-live. Kung talagang sincere kayo, naniniwala kayo na kayo yung tama at kami nasa mali, makipagtalakayan kayo sa akin sa live. Huwag niyo itago hanggang chat lang, patago lang ng mga chats. Hindi ako interesado sa mga ganun. Ang nangyari ganito. Ito yung ano, yung aking ka-chat sa ano, napapanggap na nagsusuri daw siya. Pero may paninindigan na at paninindigan ng MCGI. Ginamit niya yung Isaiah 24:15. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Ang reply ko naman sa kanya, alam ko na kasi kung ba't niya ginagamit ng mga pulo ng dagat eh. Kasi ito'y i-refer niya sa sinasabi ni Eliseo Soriano. Ha? Kung saan ang mga pulo daw ng dagat, ang mga pulo daw ng dagat, yun daw yung Pilipinas. Actually, meron tayong record niyan.
Yung pagliligtas ng Diyos, mag-uumpisa sa silanganan. Eh, saan sa silanganan? No? 24:15 ni Isaias, kapatid na Daniel.
Yon. Ginamit niya saan sa silanganan. 24:15 ng aklat ni Isaias. Anong paliwanag niya doon?
Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatwid bagay ang pangalan ng Panginoon, ng Diyos ng Israel,
Eh. Oh, tignan mo. Silanganan, ano daw yan?
sa mga pulo ng dagat.
Ayun. May narinig tayo ito, binanggit niya dito sa mga pulo ng dagat.
Ayun, sa silanganan, hindi sa kontinente, hindi sa China, no? Hindi mag-uumpisa sa Australia, hindi. Mag-uumpisa sa mga pulo ng dagat.
Oh, ayan, may binanggit siya, hindi sa China, hindi sa ibang parte ng silanganan, kundi sa mga pulo ng dagat.
Napakaliwanag namang hula nito, mga kababayan Pilipino.
Ah, napakaliwanag na hula daw mga kabayan Pilipino. Na ano?
Mag-uumpisa ang pagliligtas ng Diyos sa mga huling araw. Mag-uumpisa siya sa silanganan.
Oy, mali, mali. Ang pagliligtas ng Diyos hindi magsisimula sa huling araw.
Kasi nasa Zacarias 8:7 pa lang hinuhulaan na naililigtas sila, ibabalik sila.
Saan sa silanganan? Sa mga pulo ng dagat.
Oh, saan daw sa silanganan? Sa mga pulo daw ng dagat.
Eh, Pilipinas na Pilipinas yan.
Oh, anong Pilipinas? Anong Pilipinas? Pilipinas ba yan? Hindi Pilipinas yan. Sa Esther 10:1, si Haring Xerxes ay nag-atang ng buwis sa mga pulo ng dagat. Sa Magandang Balita Biblia, ang Haring Xerxes nag-atang ng buwis sa mga baybayin na kanyang nasasakupan. Kailan nangyari na naghari si Haring Xerxes sa Pilipinas? O, tingnan nyo. So, yan yung aming talakayan ngayon nitong si Rudy Cabudoy. Rudy Cabudoy. Ito ngayon ang nangyari. Ay, tingnan mo ha. Ginamit niya yan. So, sabi ko dito, Isaiah 24:15, sa Jerusalem yan, hindi sa Pilipinas. Nangopya na kayo ng aral sa INC ni Manalo. Makabasa lang kayo ng mga pulo ng dagat, akala nyo na sa Pilipinas yan. Ha, ha, ha. Sabi niya, talaga bro? Silanganan ba ang Jerusalem na may mga pulo ng dagat? Yung mga pulo ng dagat, ano yun? Sa Persia yun, sa Persia, yung mga pulo ng dagat kung saan nasasakupan siya ni Haring Xerxes. Pero yung silanganan, sa ano yun? Sa Jerusalem yun. Hindi Pilipinas. Wala namang sinasabi sa Isaiah 24:15 ang silangan na may mga pulo ng dagat. Balikan natin ha. Kaya luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, kama sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Ano itong mga pulo ng dagat? Ito ay mga baybayin. Baybayin. O, ano sabi niya rito? Sabi ko, yes, silanganan ng Jerusalem, hindi mo alam. Sabi niya, ang galing mo bro, bilib ako sa'yo. Paano kung patunayan kung hindi yan Pilipinas ayon sa Biblia? Sa yan ka na. Yan ka na naman, patunayan, pero hindi mo patunayan, hindi mo pa nga mapatunayan ang Roma. Napatunayan ko yung Roma. Mula Jerusalem papuntang Roma, napatunayan ko, ayaw lang niyang tanggapin. Tapos ito na, Esther 10:1, basahin mo at patunayan mo sa akin sa Pilipinas yan. Sinend ko sa kanya. At ang Haring Asuero ay nag-atang ng buwis sa lupain at sa mga pulo ng dagat. Oh. Yan, sa East yan at may mga pulo ng dagat. Patunayan mo nga sa akin na Pilipinas yan. Sabi niya, silanganan bro, na may pulo ng dagat, nakalagay na nga dyan sa silanganan ng mga pulo ng dagat. Yang sa Esther, wala namang sinabi na silanganan yan. Nasaan ba ang Persia? Wala na sinasabi sa Esther daw na ano daw. So ating tingnan ano, nasaan ba ang Persia? Kasi yun nasasakupan ni Haring Xerxes, yun ay ano, yun ay Yun ay ang Persia. So, alamin natin ngayon kung nasaan ang Persia. Okay. O, kaya at ating buksan dito sa ano, sa ating Google natin. Ayan. No? Yan. Ating tingnan dito ha. Ating buksan yung ating Chat GPT para madali. Oh, ayan. Ating buksan sa Chat GPT ha. Where is Persia located? Oh. Where is Persia located? Kasi yung Persia, ito yung nasasakupan ni Haring Xerxes. Ano ngayon natin? Ano sabi? Oh. Ano daw? Persia is the historical name for what is now modern day Iran. It is located in Western Asia, bordered by several countries. Itong Asia, Asia, nasaan ang Asia? Nasa kanluran? Is Asia in the West? Oh, ano na? Is Asia in the West or in the East? Oh. Anong sagot? Oh. Asia is generally considered to be in the East relative to Europe and North America. It is the largest and most populous continent located primarily in the eastern and northern hemisphere. The concept of East and West is largely based on the Eurocentric view of the world, where Europe is considered the center. Hence, Asia, particularly East Asia, is referred to as the Far East. Oh. While Europe considered as the West, ano daw yung Far East? Asia. Oh. Sinabi bang Pilipinas? Hindi. Nasaan ang ano ang Persia? Yung nasasakupan ng ano ni Haring Xerxes, kung saan nag-atang siya ng buwis sa mga pulo ng dagat, yun ay nasa Persia. Ano yung Persia? Yun ang modern day Iran. Nasa ng modern day Iran? Nasa Western Asia. Nasaan ang Asia? Nasa East. Ang Asia ang tinatawag na Far East. Oh. Tapos lolokohin tayo nitong mga dating daan? Ha? Makikipaglokohan ng dating daan? Bistado kayo sa akin. Kaya nga ayaw makipagtalakayan ng dating daan sa topic na yung mga pulo ng dagat ay Pilipinas. Takot sila makipagtalakayan sa akin dyan. Gibang-giba. Mga pulo ng dagat, Pilipinas, silanganan, Pilipinas. Ano ba naman? Sinong Bible scholar nagsabi na yung Isaiah 24:15 is referring to Pilipinas? Silanganan, nasaan ang Persia? Silanganan, nasa mga pulo ng dagat, nasa silanganan. Ano na, Pilipinas ba yun? Hindi. Yun ay ang baybaying nasasakupan ni Haring Xerxes.
Oh, nag-atang siya ng buwis. Ngayon, kung sasabihin nila yan ang Pilipinas, kailan nangyari in history na ang Pilipinas nag-atang ng buwis kay, nagbigay ng buwis kay Haring Xerxes? Kailan nangyari yon? At kailan nangyari na ang Pilipinas naging under sa pamamahala ng Persya o ng Iran? Oh, tanyo? Kalokohan talaga itong si Eliseo Soriano, ano? Yung mga turo niya, pangungopia na pinagloloko pa ang mga tao.
Wala ring scholar nagsabi na si Manalo ang ibong mandaragit.
Oh, wala rin. Walang Bible scholar nagsabi na si Manalo ang ibong mandaragit. Wala rin.
Noted, bro, noted.
Next question, bro.
Next question, di ba parating na yung ano, yung All Saints Day. Meron ba tayong mababasa na history or sa ano natin sa doktrina o di ka sa ritual natin sa Katoliko at saka sa Biblia yung pag celebrate ng All Saints Day, yung araw ng mga patay?
Ikaw muna mauna, Brother Junre.
Yes, hindi ako sure sa exact na libro, bro, no? Pero siyempre sa pag-aaral natin, sa pag-attend natin ng mga seminars, no? Through speakers, meron silang mga pinagkukuhanan na mga references nila na kung kailan ito idineklara ng simbahan, no? Traditionally. So meron yan, hindi naman nawala ng references
Pero sa ano bro, traditional natin mga Katoliko.
Oh, traditional Ng alin ba ang pinakatanong mo na panalangin sa mga patay or ano?
tayo. Oo, yung pag-celebrate natin ng ano ng sa araw ng patay.
Todos Los Santos.
Yes, gradually develop yan, bro, ang sa ano talaga ng simbahan yan, gradually develop. So, hindi rin ako sure sa mga references na hinahanap ko, no? Pero
Sige po, ako na lang mag-research.
yes, pero biblically, siniselebrate mo talaga yan. Pakibasa nga, bro, dyan yung Maccabeus, bro, kung mayroon bang pagpapanalangin sa mga patay, no? Biblically, sa Old Testament muna, bro, dyan, bro.
Ano yan? Ano yan? Sa?
Maccabeus.
Pagpanalangin sa mga patay, kung meron ba yan biblically.
Okay, so okay, silipin natin yung aking reference tungkol dyan, ha.
Sa Maccabeus 12.
Sa panalangin sa mga patay. So, ang kukunin ko na Bible version, King James Version.
Kung hindi ako Pa.
Okay, ito ang sinasabi sa King James Version. Wait lang ha. Saan ko ba nilagay yon? King James Version 1611. Ito. Okay. And then, yan. Yan ay 1611 King James Version. Oh. 1611 King James Version. Sabi dyan sa 2 Maccabees chapter 12 verse 43, 44. Sabi ganito, King James Version, Ikalawang Makabeo, Kapitulo 12, 44, ang sabi ganito, "For if he had not hoped that they that were slain should have risen again, it had been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that he perceived that there was great favor laid up for those that died godly, it was unholy and good thought, whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be delivered from sin."
Yan. So, biblical libro, meron talagang pagpapanalangin sa mga patay. No, in general yan. So, isa yan sa tiningnan, no, ng simbahan na hindi mali manalangin sa mga patay. Din sa mga saints, meron ba? Sa magandang balita, Bro Jando, yung Hebrews 12:22 to 24.
Hebrews 12,
22 to 24 sa magandang balita.
Okay, magandang balita, Hebreo 12, 20,
2 hanggang 24.
22 hanggang 24. Ito ang sinasabi. Sa halip, ang nilapitan ninyo ay ang bundok ng Sion at ang lungsod ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa langit na kinaroroonan ng di mabilang na anghel. Ang dinaluhan ninyo ay masayang pagtitipon ng mga panganay na anak na ang mga pangalan ay nakatala sa langit. Ang nilapitan ninyo ay ang Diyos na hukom ng lahat at ang mga espiritu ng mga taong ginawang ganap.
Diba? Sa ibang salin niyan, lumapit kayo sa Diyos at sa mga tao, ang espiritu ng mga taong ginawang ganap. So pinapalapit tayo sa mga espiritu ng mga taong ginawang ganap, ibig sabihin mga banal na. Kaya yan ang All Saints Day, no? At ang All Souls Day naman yung binasa natin kaganina. Isa pang talata sa All Saints Day sa King James Version, Bro Jando, ng King James Version, oh, King James Version ng King James Version. Sa King James Version ng Efeso 6:18.
King James Version?
Efeso 6:18. All Saints Day.
Okay. Efeso 6:18, King James Version. Ito ang sinasabi.
Yan. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints.
Supplication for all saints. Paghingi ng dagdag panalangin sa mga santo. Alangan naman ang mga santo ay mga buhay. So, may mga buhay na santo, yung mababait, pero most of the time, yung santo talaga, pag sinabi nating saints na, nasa langit na yan. So, doon tayo humihingi ng supplication, ng panalangin. Dito nga sa lupa, pwede tayong humingi sa mga tao dito ng supplication, eh, no? Panalangin, na ipanalangin tayo, how much more yung mga taong nasa langit. So, isa yan sa mga biblical passages, bro, na pwede nating maipakita sa mga Protestante kung nagtatanong sila regarding sa ating tradisyon, no, na panalangin sa mga patay. Well, tayo kasi kahit pa walang talata niya sa Biblia, basta sinabi ng simbahan, sinusunod natin. Hindi lang dahil sa nabasa. No, secondary na lang yung nababasa. No? But traditionally, well, sa sinabi mo pala kanina, yung tanong mo na saan mababasa, bigay ko na lang sa iyo yung Fundamentals of Catholic Dogma. Kasi diyan kasi sa libro na yan, andyan na ang tradisyon, binigkas dyan ang tradisyon kung paano nabuo yung mga doktrina ng simbahan. So bumili ka niyan at makikita mo yan dyan. Ako hindi ko pa kasi nabasa yan kasi ano na yan, ng libro na yan, kakapal. So hindi ko pa nabasa <laughs> lahat yan, no? Dinadandaan ko kung ano lang yung gusto kong aralin, yun ang tinitignan ko. So kung gusto mo makita yung about sa saints, no, yung traditionally, how the church developed that doctrine, tingnan mo sa Fundamental of Catholic Dogma dahil sinasalaysay dyan yung gradual develop ng ating pananampalataya, bro.
Bro Junri, dagdag natin, bro. no?
Yes, Sige, bro Angel.
Yes, so ayon dito sa Catholic Answers natin, no, actually dati yan hindi pala November 1 yan. So dati we celebrated May 13, no? During the 609 AD, si Pope Boniface IV, no, the fourth, Pope Boniface IV formally started what would later be known as All Saints Day, May 13, 609 AD, when he dedicated the Pantheon in Rome as a church in honor of the Virgin Mary and all martyrs. So originally pala May 13 yan, no, 600 AD, Pope Boniface IV. Pero ngayon, pinalitan na po yan ng November 1. Sino ba yon? Si ano po, Pope Gregory III naman, no? During his reign noong 731 to 41 AD. So at least may idea tayo, no? Tandaan po natin, no? Matthew chapter 18:18, sabi rito, no, kung ano man pahintulot, sila yung mga ngalaga sa church. Ano, church, magsasabi sila kapag pag gusto ng church, ng mga bishop, ng mga pope, okay, mag-celebrate tayo with the honor of the martyrs, pwede po 'yon. Pwede, sabi nga, eh, pahintulot sa lupa, ipapahintulot sa langit. So nakapahintulot sa langit po yung kapatid. Una, ang mga pope na papa natin, si Pope Boniface, dati May 13, 609 AD.
At napalitan na po yan ni Pope Gregory III during 731 AD naman, no? Kaya nagkaroon tayo ng November 1st in honor of all the saints, kapatid. Yun po ang church history na pwede natin may dadagdag.